Up mga idol, good morning po sa inyo. Ito na po yung gulong ng kapalaran. Iikutin po natin sa gulong na ito kung sino ang matapat doon sa Demob. Yun po ang masama sa atin doon sa Manhattan Project. Ayan po si Foreman Wagas, siya po ang magdidesisyon sa well, well ng kapalaran. Pasok, Por!
Ayan, sisimulan natin ngayon upang maging patas, hindi unfair, dahil ang katotohanan sa demo episode na ito ay mapupunta sa Manhattan Project. Ah, kasama namin dito ni kaibigan natin na si Ramel Betacura para maging rigger niya doon. So ngayon, upang maging patas, kailangan nating daanin sa ganitong pamamaraan upang hindi naman magmukhang unfair o magmukhang tayo may kinikilingan o may favoritism. So, kailangan natin ng malakas na mag-iikot nito upang mapatuloy ng pag-ikot ng gulong ng kapalaran upang sa ganon ay maging fair po sa bawat isa, ano? So, kailangan natin ng maraming taga-ikot dito.
Pasok, Noy! Saan ba ang ano nito? Ah, ganyan lang ang kwan ha, ganyan lang, ganyan.
Yan, ka. Yan. Oh.
Sige, sige. Sige. Doon lang sa unahan para kita kami dalawa.
Malto, De La Cruz, Madali. Sige, ikot. Yan. Sige, tuloy lang. <laughs>
Oh!
Lakas na hindi umaayaw. Ayan na nga. Malapit na pong tumigil sa diyang kay Ganit. Ah, isang hirit pa, isang hirit pa. Tulong, tulong. <laughs> Para mas matulin.
Ayusin mo yung camera.
<laughs> Oh, sige, sige. Ikot. Ah, yan, sige, tulong. <laughs> Ayan. Nako, kahindik-hindik po ngayon at talaga namang kaabang-abang ang mangyayaring pagbola sa ating gulong na dambuhala.
Madali.
Ayan na.
Madali. De La Cruz.
Nako, patay. Lalampas.
Ah, De La Cruz!
Lalam.
Madali.
Lalam. Ah! <laughs> Madali. <laughs>
Madali.
Oh, sako po. Oh, madali talaga.
Madali nga.
<laughs> Madaling madimob. <laughs>
What's up mga idol?
O, ano ba? Final na ba yan? O may take two pa? Oh.
Si Madali po ang...
Eh, best of three, ah, di ba? Ang hinirang. Oh.
Hindi na best of three, nakakapagod ikutin. Si Madali po ang nanalo sa ating gulong ng kapalaran.
<laughs> Oh, muntik na talaga. Muntik na. De La Cruz talaga. Ay, nako.
Kaya si...
<laughs>
Shout out po kay Madali, siya po ang makasama namin sa ibang project, Manhattan Project. Good luck po sa atin. Sana po pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Gagabayan tayo sa bago nating project. Tatlong building po ang gagawin natin mga idol doon. Malaking building din po ang project natin doon.
Ang dumi ng kamay niya, no? Pakita mo kamay, pakita kamay. <laughs>
Sana po maging okay po tayo doon. Bye-bye mga idol at God bless po sa inyo. Peace you.
Okay. <laughs>